Alam ko na ang mga lahat na naniwala sa Diyos at kay Panginoong Hesus Kristo, alam na nila kung ano ang Ten Commandments na utos ng Diyos. Hindi lang nila alam na ang Ten Commandments, yun ang pinakamahalaga na paniwalaan tungkol sa Diyos. Dahil ang Ten Commandments, utos ng Diyos. Ang magdagdag o ang magbawas, isang malaking kasalanan at itatapon sila sa Diyos dahil sila nagmamarunong. Tandaan ninyo na ang Ten Commandments ginawa ng Diyos para sundin sa tao. Ang Ten Commandments, batas ng Diyos ng tao sinusubukan kung kaya ba niyang lagpasan ang utos ng Diyos. Dahil kung hindi mo malagpasan ang utos niya na Ten Commandments, ang ibig sabihin, hindi ka karapat-dapat doon sa kanyang kaharian sa langit. Tandaan ninyo, ang mga gawa-gawa na paniwala hindi utos ng Diyos. Ang mga relihiyon hindi utos ng Diyos dahil hin- hindi mo makita o hindi mo mababasa doon sa Ten Commandments na may relihiyon na makaligtas sa kaluluwa sa tao na utos ng Diyos. Tandaan ninyo, huwag kayong magpalinlang kung gusto kayong makapunta sa kaharian ng Diyos. Ang dapat paniwalaan ang Ten Commandments lamang dahil utos yun ng Diyos. Ang paniwala, kailangan doon ka maniwala sa puno, huwag doon sa sanga. Kung sa kahoy, sakaling sa kahoy natin kukuha, kukuha ng base. Kaya kung doon ka sa sanga, umaasa, mababali lang yun ang sanga. Pero doon sa puno, dahil puno yun, mabubuhay lamang yun kung ang Diyos mismo ang magbubuhat. Dahil utos yun ng Diyos, tanim ng Diyos ang Ten Commandments. Hindi katulad doon sa gawa-gawa nila mga paniwala. Di tulad sa mga relihiyon na nag-invento ng kanya-kanilang mga paniwala na hindi naman utos ng Diyos. Isipin ninyo kung dapat ba paniwalaan ang relihiyon nga mayroon namang utos ang Diyos na Ten Commandments. Doon sa Ten Commandments, wala kang mababasa na magsimba ang tao. Wala kang mababasa Na ang tao magpasakop sa relihiyon. Ang relihiyon maghatid lamang sa tao sa impyerno dahil hindi nakasulat sa Biblia ng relihiyon makaligtas sa kaluluwa sa tao, na ibig sabihin maghatid lamang sa tao sa impyerno. Tandaan ang utos ng Diyos, Ten Commandments lamang. Huwag ninyong kalimutan at huwag kayong magpauto-uto o magpaloko sa mga relihiyon na ginawa ng kayong pagpirahan at sa impyerno pa kayo maitatapon. Yun lang ang masabi ko sa inyo.